Dapat isa pa pala.
Wala yung sa'yo. Hindi, tatlo lang yun.
Wala.
Tatlo lang yun.
Bayan? Ito naman, ay wala na nga. No, order na. Kaso ayoko magkanin dito. Laki ng chicken ulo sisig bang.
Nasaan yung order mo?
Order pa lang ako.
Ito.
Hindi na, wag na. Na. Doon na lang, makikihati na lang ako sa'yo.
Ate. Meron pang ice.
Ha?
Mag, hindi mag ano na lang ng rice.
Di ba meron pa yun?
Ayaw magkanin.
Hindi, hindi.
Ito, malaki to.
Yung hindi kinakain.
Sige.
Ay, oo nga, no. Pwede yun.
Maybe ito tayo. Ito, malaki.
Hindi na. Mamaya, mamaya.
Ito, baby. Ito ba? Hindi ba naman yung kaldereta?
Ito.
Ayan. Alin?
Kanin.
Kulang pa yung kutsara ko na. Masarap ka.
Paborito rin ito.
Mm-hmm.
Ano yung bigas? Saba't ang haba.
Ano yan?
Biryani.
Tawag kami sa Tagalog. Right?
Rice.
Swerte, no? Walang ito.
Bangus oh. Ito, ang dami na ito. Hindi, hindi ko naubos si mama. Then, try your bangus. Bigyan mo si Papa. Bigyan mo si Papa mo Ayaw na daw.
Ako, hindi mo na po, hindi na ako ito.
Ano?
Lalagyan mo daw kalamansi.
Hindi nga pumasok. Parang parehas kayo ng kanin, ah. Magkakulay. Binili mo yan, Edu?
Oo, sa bag.
Hindi mo, hindi mo naubos?
Hindi, dalawa po kasi yun.
Gusto mo lang maalala mo.
Pag gusto mo nung gabi, ako lang nakakulong na.
Pero nakain ng isa.
Oo, wag ko yung may-ari.
Ganun.
Hindi, hindi ba ito unli rice? Hindi. Bakit mag-unli rice ka? Hindi, ipapa mo.
Ayoko lang.
Ano si mama? Di ba sa inasal may ano, unli rice?
Sa atin nga yun. Di ba?
May unli rice na, pero sino mag-unli rice? Si Papa mag-unli rice?
Gutom ba? Ayoko na. Pinipit ko nga lang.
Matulog.
Ayan, dito ko sa alam.
Baka iuwi mo pa yan.
Hmm.
Oo, may chocolate.
Iuwi mo sa bahay niya.
Ngayon mo, kita.
Wala na nga ate. Ba't ayaw mo ng ano mo?
Ayoko na nga.
Lumpia.
Puro ma, puro balot na. Busog na ako. Naubos ko yung ano eh. Okay.
Ano mo ito?
Tama na yan. Ubos.
Pareho kayo dessert.
Oo.
Kumuha siya ng dessert. Oh, ano yung tawag doon?
Yung krema.
Nasa na?
Wala pa.
Kaya libre.
Hindi dessert.
Ah? Ano yung dessert ba yan? Ayun. At
Ano ang check-in natin? Makakapagpahinga na tayo.
Kanina nakakapag pa ako ng mga picture ko, hindi.
Ay, last na rin. Sa kabe, ubo.
Sure, sure, sure.
Wala.
Oh.
Kumain lang ha.
Ha?
Kaya lang
Kakain na lang.
Check na lang tayo.
Good.
Wala ba akong ano?
Amin to. Hindi ko kaya to, be. Kaya mo to, be? Kaya Crystal.
Ay, ito. Parang halo-halo.
Mm.
Regular pala yun. Yung small and regular. Or regular or large. Large. Extra large.
Hindi na tayo maganda.
Sabi,
Ay, naubos yung ice cream. Very good, ah. Pag di mo naubos, wala tayong ice cream. Tamis din. Tamis.
Ang tamis.
Tamis na. Tamis pa. Kaya yan.
Mami?
Ha? Hati lang kami rito.
Tamis.
Ayaw mo ubusin sa ito din? Lamig.
Dapat pala dalawa lang in order.
Mas malamig na. Mas malamig na.
Ang laki.
Ang laki, ang laki no? Pwede siguro palagay yan sa ano, no? Ang dam, magbigay na.
Bigay ka na rin.
Ano ba yun? Tama na yung video na yun. Ang gagawin mo dyan.
Papunta na kami ng bahay namin, guys. Kaya lang, alas dos pa kami ang check-in namin. Paiiwan lang namin yung gamit. Eto, dito pala kami. Alas dos pa check-in natin, di ba? Ano, makiiwan lang.
Oo, tingnan din natin.
No.
Ano daw?
Tawagin ko yung
Tapos dito, dito lang sa ground floor. Hindi na sila.
Kapag sa talaga. Ilagay mo na sa
Bye!
May confirmation na kayo, ma'am.
Oo, meron. Ah, uh, two P M pa naman yun, pero nagbaka sakali lang po. Hello. Dalawang unit lang. Kahit
Eh, kabilin lang na gamit. Baka
Oo,
kaya
Oo.
Pwede po ba maki-C R dito?
C R po.
Kanina pa ako ihi.
Kung nga kayo dito, ma'am. Dito lang ang gamit ka, ah.